Ayan guys, yung viral na viral na road rage na kinasangkutan na isang cyclist at isang retired police. Ito, nasa Senado na, malalaman na natin kung ano yung tunay na nangyari. Kaya ito guys, panoorin natin bago tayo magsimula guys. Huwag niyo kalimutang mag-like, subscribe dito sa aking channel guys.
Involved?
Dito malalaman na natin yung totoo, yung tunay na nangyari.
Sige, continue.
So yun po, nang ano, tumawag po si Sir Adan sa traffic sector, mga siguro mga thirty minutes, dumating na po si, si Sir uh, Rasay. Galing pa po sa isang responde sa traffic incident. So tinanong niya, anong nangyari? Sabi ko, yun nga, ginitgit po ako ni Ginoong Gonzales, nabangga ko siya, yun na po, na, na may baril siya. So sabi niya, ba't wala ka sa bike lane? Sabi ko, na lumabas ako kasi kinat niya ako kako. So sabi ko, may baril siya. Eh, hindi naman po kasi nakita ni Sir Rasay. Sabi ko, may C C T V na po naman po kako para makita niyo rin yung totoo. So doon po nangyari na pumunta po kami ng barangay. Doon na po nakuha na, na nagsasalita po ako doon sa C C T V kasi kako, yun may baril. Pagkatapos po noon, sinakay po ako ni Sir Rasay, pumunta po kami ng traffic sector sa Kamuning. Pagdating po ng Kamuning, yung that time po kasi maraming traffic incident na nangyari, marami pong tao doon, nakapila kami. So, dinala muna po kami doon sa pinaka-head, naguha na yun nga po, pinanood yung video. So, sabi nga, anong plano nyo? So, that time po, medyo mainit para yung ulo namin. Sabi ko, magdidemanda ako, pareho kami magdidemanda. So, yun nga, inano. Tapos, ang nangyari po noon, naghintay po kami na gawin yung report po. So, dahil na siguro mga pang-apat po kami, natagalan po kami doon sa traffic sector. Pagkatapos po doon, ng traffic sector, uh, inalam po nila kung saan yung nakakasakop na police station po. Yun nga po yung Galas. So tinawag po nila doon sa Galas Station, sinundo po kami. Pagdating po doon sa ng, ano, ng mga kapulisan po natin sa traffic sector, pinasakay na po nila kami sa mobile. Actually po, pag galing po doon sa traffic sector, may isang barangay na, uh, kasapi ng barangay na nag-a-assist po sa akin nakamotor hanggang sa nakarating po kami ng Galas Station. Pagdating po doon sa Galas Station, uh, tinanong po kami ng kapulisan kung ano nangyari. Yun nga po, na nagkaroon kami ng uh, ano, tapos natutukan ako ng barel. So sabi ko doon kay Sir, kako doon po nangyari sa Welcome Rotonda. Sabi ko, pwede natin check, baka may C C T V. So wala rin po kasing idea ang kapulisan natin that time. Sabi niya, sige, punta tayo doon. Tingnan natin kung meron tayong makikita ng C C T V para makita natin kung paano nagsimula. So pagpunta po namin doon, chinek naman po nila lahat yung C C T V po sa area na yon, lalo na po doon sa ano ng Southeast Asia College. Yun nga lang po, mayroong C C T V, ang problema, sira po. At meron doon sa kabila naman po, sa isang establishmento, hindi naman po gumagana. So pagkatapos po doon, dahil wala naman, bumalik na po kami ng Galas Station. Pag bago po kami bumalik, dumaan po muna si Sir sa Barangay Don Manuel. May binigay pong papel. So bumalik na po kami ng Galas Station. Pagbalik po namin ng Galas Station, habang may ginagawa si Sir doon sa ano niya na sinusulat, Pag-isip-isip ko, kako, malaki abala na sa akin to eh. Unang-una, walang kasama yung mga anak ko sa bahay. Wala yung misis ko po. So naisip ko naman po, kako, wala namang mawawala sa akin kung magpapakumbaba ako, kako. Total, wala namang nangyari sa akin. So kinausap ko po yung si officer, yung sa investigador po, kako, sir, magkano bang naba, uh, babayaran ng yung mga nadadami sa kotse na ganyan? Sabi ko, wala kasi akong idea eh. Sabi naman niya ng gano'n,
Sandali. Anong damage pala nung kotse niya?
yung nagasgasan ko po sa gilid, yung tinamaan ng handle ko.
So, gilid niya.
Opo, mahaba po kasi yun eh.
Hindi yung sa tapik. Hindi sa tapik.
Hindi po, mahaba po yun eh, mula po doon sa puno hanggang doon sa driver's side po.
Okay.
So sabi ko doon kay sir, sabi ko man, sabi niya, usually sa Banawe, mga two five siguro, ganyan, sabi niya. Sabi, sir, ganito na lang pa po ka ako, kausapin niyo na lang po si Ginong Gonzales, pwede ko naman bayaran yung na-damage ko. Sabi ko, pwede kami mag-usap, tawagan niyo po, mag-usap kami yung lalaki sa lalaki. So nga po, siguro dahil uh, nag-subside na rin yung galit ni Ginong Gonzales, nagharap po kami dalawa. So sinabi ko sa kanya, sir, kako, kung ano may na-damage sa kotse niyo, babayaran ko yan. Pero hindi cash, kako, hulugan kung gusto niyo. Doon nga po, siguro napag-isip din ng Ginong Gonzales na seryoso naman po ako sa sinasabi ko. Sabi ko, sir, may eight hundred ako. Itong five hundred, ibibigay ko in good faith. Sabi ko, paunang bayad doon sa na-damage ko. Ngayon, kung may problema po doon, iiwan ko yung number, tawagan niyo po ako. Hindi ko po tatakbuhan yung responsibilidad ko. So doon naman po sa portion na yon, humingi din po ng pasensya sa akin si Ginong Gonzales. Sabi niya, pasensya ka na kasi pag rush hour, hindi natin maiwasan, may napapasok kami sa bike lane. So pasensya ka na doon sa nagawa ko. So doon po nangyari, nang nagkasundo kami, nagkamay po kami. Ako, wala na po akong galit sa kanya eh. Napatawad ko na po siya. So nagkamay kami, nagyakapan. Tapos ang isa pong inano ko doon sa pulis, kako, sir, isa lang ang concern ko. Kasi papadyak pa po ako pa uwi, galing to ng Welcome Rotonda hanggang uh, Caloocan. Sabi ko, paano po yung safety ko? So ang sabi po ng ni sir, sabi niya, huwag kang mag-alala.
Ba- bakit ka? Ak- akala ko ba nagkaayusan kayo? Nagkabalikan kayo ng loob?
Oh, hindi eh. Hindi, bago po kami nag, bago po kami nangyari, sir, inano ko muna yung safety ko po, sir eh.
Kamayan pa kayo? Ah, so, before kayo nagkamayan, bago kayo nag-ariglo, nagtanong ka.
Opo. Opo. Opo, yun ang hindi, hindi po.
Akala ko after na.
Sabi ko, paano po yung safety ko? Sabi ni, ni sir, yung sa investigador, walang mangyayari sa'yo. Pag oras na may gumalaw sa'yo, siyang unang aarestuhin namin, siyang person of interest. So sumagot naman po si Ginong Gonzales.
Sandali lang ha, balikan ko lang yung sabi mo, nagbayad ka?
Opo, sige po. Ah, yun po yung uh, yun po yung good fit ang pagkabigay ko sa kanya, uh, Your Honor, limandaan.
Kano?
Kasi nung una, ayaw nga niya tanggapin. Sabi, ba't di na lang eight hundred? Sabi ko, sir, pangkain ko po yung three hundred matitira kasi nagugutom na ako, nanginginig na ako sa gutom ka ako. So, op, opo, binigay ko po yung Your Honor kasi will, nung una po, kaso nung huli, na nakumbinsi ko na rin po.
Sigurado ka? In good faith na gusto. Ha? Bigay mo lang. Ayaw niya tanggapin? Okay.
Sabi ko, hindi ko naman tatakban yung responsibilidad ko kako sa nagasgas, yung na-damage ko sa kotse mo. Babayaran ko yan, kaya iniwan ko po yung telephone na, yung cellphone number ko po. So nang nagbitaw naman po si Ginong Gonzales na walang mangyayari sa akin, Doon na po na ano na nagkamay na po kami. Uh, niyakap ko nga po siya kasi wala naman po, okay na po sa akin yun eh. Nagpakumbaba na po ako. So doon nga po sa portion na yon, pati yung anak niya, kinamayan ko kasi sabi ko walang samaan ng loob. Ayaw ko magtanim kayo ng samaan ng loob kasi nag-ayos na kami. So after nun po, umalis na po sila, kinuha ko yung bike. Pag alis ko po, naalis, tinawag pa ako po, po ng isang pulis na investigador. Sabi niya, "Sir, ba't kain muna tayo o magkape kasi malayo pa papadyakin mo, madaling araw na." Yun nga lang po, iniisip ko yung anak ko dahil walang kasama, hindi ko na po napagbigyan yung imbitasyon niya. Kaya doon na po, nagpa, pa, umuwi na po ako ng that time po. Doon po nagtapos yung lahat, Your Honor.
Mister Chair, pwede ko lang i-clarify yung kay... Yeah. Sir, uh, clarify ko lang yung sinabi mo dun kay uh, sa police officer Adan, no?
Apo, apo, Your Honor.
So nung sinabi niyang walang barel, hindi niya tinanong si Mister Gonzales, may baril ka ba o hindi?
Apo. Tinanong niya po, yun lang po, hindi ko po alam kung ano yun kasi malayo na po distansya namin dahil pareho nga po kaming mainit
Sa'yo, hindi niya tinanong kung meron witness o hindi.
yung witness po sa barrel. Actually po, maraming witness doon kung tatanungin kasi.
Eh, ba't tinanong ba ng police?
Uh, tinanong po ako ng pulis, kako maraming tao doon, saka ako may C C T V naman kako, sir.
Tapos hindi niya tinanong yung mga witnesses.
That time po kasi nagsialisa na po yung ano eh, yung mga motorista, yung mga nakikiosyoso doon, nagsialisa na po, kami na lang ang nandun po.
Yeah. So paki-describe. So kung ako yung police at sinabi ko nga, oh, paano yung pre? Uh, walang ano, walang, hindi ko nakita yung baril. So sinabi mo, anong sagot mo sa kanya? May, may mga witnesses, oh, may C C T V.
Uh, yun nga po ang sagot niya, wala po silang nakitang barel kay Ginoong Gonzales po. So, hindi po nila pwedeng arestuin kasi nga wala nga po sila yung baril nga po.
But prines mo ba yung issue na, hindi sir, meron, may mga witnesses nga. Kasi like,
Sina- sinabi ko naman po, kaso nga lang, wala po talaga silang nakita that time.
yeah. The, the, the reason, Mister Chair, just for the record, no? Kasi ang mga nagmalasakit sa'yo, yung mga nag-social media, nakakapanood kasi ng T V yan eh.
Opo, opo.
And usually, if you watch police shows, and of course, they emphasize the best in policemen, di ba?
Opo.
Talagang nag-iimbestiga. Uh, it, it's common pagka may aksidente na meron nagrereklamo na, boss, ba't hindi mo imbestigahan pa ng konti? Kasi katulad nung sinabi mo, yung security guard na nagsabi sa yung huwag kang lumaban kasi may baril. So kung yun
Tapakan po ng dalawang gulong sa right side ng mga kotse. Dahil pag ganun po kami ng E. Rodriguez eh. Pumreno po yung nasa harap ko, pumreno din po ako. Maya-maya gumalabog po yung kotse ko. Pagkalabog po ng kotse ko, tinignan ko sa salamin kung ano yung nakabangga sa akin. Hinandbrake ko, binuksan ko yung kotse ko po, bumaba ako. Pagtayo ko sa kotse ko, Your Honor, nakita ko, bisikleta. Sabi niya, minura niya ho ako ng P I eh. Sabi niya, P I, gago ka. Bigla ka pupreno, kung di ka ba naman huminto ng bigla, hindi kita mababangga.
Sandali ah.
Uh, nagsabi ka daw sa kanya ng putang ina?
Wala po akong sinabi.
Ha?
Wala po, Your Honor. Wala ba? Kung mayroon man pong bumangga sa kotse ni Ginong Gonzales, malang, malamang po hindi ako yun. Kasi nasa right side po ako ng bike lane.
Right side ka.
Opo.
So hindi mo siya nabangga sa likuran, sa gilid ka.
Hindi po.
So anong nakita mo? Yeah, continue.
Tapos po, ah, di sabi ko sa kanya, binalik ko po lang yung G A G O na mura niya.
Ito, Mister Gonzales, ha?
Opo.
Uh, I want to inform you that uh, pag nagsinungaling ka dito, sa hearing na ito, you can be cited in contempt at pwede kita ipakulong sa baba.
Ay, hindi po. Opo. Opo.
Ha? So magsabi ka ng totoo, ha?
Naintindihan, naintindihan ko po yun, Your Honor. Kung ano,
Magsabi ka ng totoo, huwag kang mag-imbento ng uh, istorya dito dahil kung ikaw dismiss na pulis, ako retirado akong pulis, hindi, hindi tayo pwede magbubulahan dito, ha?
yes, Your Honor. Hindi po ako, hindi po, yung totoo lang po, yung totoo lang po sinasabi ko.
Ano tayo? Yung, yung totoo lang, yung totoo lang.
Kung ano po yung interview sa akin ni Ka Tunying, yun din po ang sasabihin ko sa inyo.
Sige, sige, continue.
Yung po, yung po, ang nagpainit ng ulo ko, dahil nung pagbalik ko sa kanya nung mura, habang nakatayo ako, ang ginawa niya ho, sinuntok niya po yung bubong ng kotse ko, na nakagwantes po siya ng pangmotorsiklo, yung may mga knuckles po, yung plastic. U P naman po, kitang-kita naman po ng mga investigador eh. Sabi niya sa akin,
Investigador. Sino investigador dyan nakakita ng U P na sinuntok ng kuwan? Nakita mo? May dent. Saan banda? Na, nagano ka na ba? Nag, ah, nag, nag-swear ka na? Okay. Paano nga?
Ah, Police Staff Sergeant na Peralta po, Your Honor.
Sige.
Ah, ah, upon traffic po.
Speed investigador ka ng traffic.
Upon inspection po nung sasakyan, ah, meron po siya sa bandang roof po nung left side.
Saan?
Left side po.
Left side roof.
Ng roof po, ng sa bandang bubong.
Left side ng roof.
Opo.
Anong, anong dent doon? Nakita mo?
May medyo gasgas po, Your Honor.
Gasgas.
Picture po ako.
Abe, picture ka.
Opo.
Yung ba tinapik mo? Yung bubong ng kotse?
Hindi po. Gilid lang ng kotse po, Your Honor. Nasa right side po ako ng bike lane eh.
Gilid ng kotse ang tinapik mo?
Nasa kanan po kasi yung bike lane eh.
Ha? Ito ha, Will, Willie Gonzales at saka Alan Banjula. As far as both of you are concerned, wala na tayong problema.
yes,
Ha? Kasi nagkarigluhan kayo, ha?
yes, Your Honor.
Nagkarigluhan kayo.
Yes, Your Honor.
Pero my God, my God, please, huwag niyo gawing tanga itong committee na ito na magsisinungaling kayo dito.
Yes, Your Honor.
Otherwise, uh, may consequence yung pagsisinungaling ninyo, ha? Ayaw, ayaw kong magsinungaling kayo.
Opo, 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 Your Honor.
Please, please, ayaw ko mag-contempt ng isang, uh, how old are you?
Opo. sixty-three, magsi sixty-four po, Your Honor.
sixty?
sixty-three po, Your Honor.
sixty-three. Matanda ka lang sa akin ng two years eh. Ako, sixty-one ako eh. Oh, so, ayaw ko mag-contempt, mag-contempt ng, uh, ng taong na may sakit.
Ang sinasabi ko lang, ang sinasabi, opo, ang sinasabi, hindi po, hindi po ako nagsisinungaling po.
According to you, may sakit ka, ha? Kaya huwag ka magsinungaling, please. Ha? Sige.
Ang sinasabi ko lang po, Your Honor, yung tunay po na pangyayari. Kasi biktima rin ho ako rito eh. Na, nawalan ako ng trabaho, Na, na ano ko sa social media, mga anak ko, pamilya ko. Naku, hindi naman po sinuntok yung kotse ko. Siguro yung bangga lang ko sa bumper ko, pagpapasensyahan ko na eh.
So, do you, dali ah, you confirm na merong
S- Ah, nung in-inspect ko po, ah, Your Honor, may nakita lang po akong parang ganun.
pinakita ka.
Meron po. Then, nag,
Ah, hindi mo tinanong yung biker na ikaw bang gumanon nito?
ah, tinanong ko po, ah, Your Honor, ang inamin niya lang po, may parang tinapik siya.
May tinapik siya.
Opo.
Hindi mo tinanong kung saan siya nagtapik. Ah, investigador ka eh. Ano?
Tinanong ko po, Your Honor.
So, saan niya, sa, saan daw siya nagtapik?
Do- Doon naman daw po sa may bandang ano, sa, sa side po ng bike lane.
Sa side ng bike. Eh bakit mo, you, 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 you took hook, line, and sinker yung sinabi niya na sa bubong, yung nanggasgas? Anong investigador ka eh? O kung inayos mo yung trabaho mo, dapat pagdating dito sa investigasyon na ito, sikat ka na investigador dahil ginawa mo lahat. Pero ngayon, oh, magdududa ang tao sa'yo na baka may, may pinapaboran ito investigador na ito. Dahil uh, hindi tinanong talaga kung nasaan ang sinap, ang kinalabog niya. But anyway, sige. Uh, continue, Willie. Continue.
Ah, pagkatapos po noon, dinerty finger po niya ako, o humabol ka kung kaya mo. Sumakay po ako sa kotse ko kagad, hinabol ko po siya. Upon reaching Welcome Rotonda, in the middle of the street po, going E-Road and going Q A, may kotse po tumabi sa akin.
Be sure ha, kay kung merong mayroong somebody independent from independent from among you two can provide corroborating statement na mag-corroborate kay Alan Bandiola, then you are liable to be cited for contempt, ha?
Opo, yes, Your Honor. I understand, I understand, Your Honor.
Uh, not lying, ha? Kaya nga, inimbitahan naman dito yung vlogger. Andiyan ba yung vlogger? Vlogger. Kasi apparently yung vlogger na yon ang uh, nakakuha sa totoong pangyayari, kaya kayo sinusundan yung vlogger. Kung merong merong independent mong magkapagsabi, mag-corroborate sa kanya, then alam mo na.
Mister Chair,
Your Honor?
Yes.
sir, ah, sorry for uh, interrupting. Pero ang sabi kasi ni Mister Gonzales, binal, ano, naka-gloves si Mister Bandiola na pangmotor na may knuckles. Tama po yun?
Yes, Your Honor.
Kasi meron ho kaming picture na nakuha. Paki, paki-flash na lang po. Pwede paki-flash yung ah, picture para lang yung image. Yan po, parang close-up image. Parang wala naman siyang... May suot ba kayong guantes on, Mister Bandiola? Nakagwantes ka, no? Naka-gloves ka?
Wala pa akong gloves sa Your Honor.
Ayan, tama ba ito? Ito bang nakikita mo?
Opo, wala, wala pa akong gloves kasi nga nasira po yung gloves ko.
Oo nga po, itong nasa litrato ngayon, ikaw, yan yung incident.
Opo. Opo.
Wala ka talagang gloves.
Wala pa akong gloves dyan.
Ayun po, ilan, yun lang, Mister Chair. Kasi yung po sinabi ni Mister Ba- Mister Gonzales, may gloves siya na may knuckle.
Oh, Mister Gonzales, this picture won't lie.
Yes, Your Honor.
Wala siyang suot na gloves. Ngayon, ikaw pa gumagawa ng istorya, na suot-suot niya glove na may, may hard knuckles.
Opo.
O, tingnan mo, tingnan mo, nakita mo.
Y- y- mak ang makakakita po niyan mismo, yung kanan po niyang kamay, nakagwantes po na ano, makikita naman po ng mga pulis eh.
Tingnan mo.
Tinatang,
Yung kanang kamay, oh, yun, yun ang kanang kamay niya.
tinatang, tinatanggal, tinatanggal niya po nung ano, nung dumating na po yung mobile.
Wala ring gloves. Bare hands.
Kaya sabi ko nga,
Ano niya tinatanggal? Oh, nagka, ka, wala pang mobile yan, nagtututok. Akma ka pang bubunot eh, oh.
hindi, ang, ang maganda pong kuha dyan, Your Honor, yung nung itinabi ko na, nung, Your Honor, nung itinabi na po namin yung bisikleta, yung mga pulis po dumating, makakapagpatunay na talaga pong nakaano.
Please, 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 silence muna, silence ha. Huwag kayong maingay.
Totoo po sinasabi ko po, hindi po ako nagsisinungaling. At, at hindi,
Kaya nga, kaya nga, totoo sinasabi mo, pero totoo rin itong picture na ito na nagsasabi na wala siyang gloves. Alam mo, Mister Gonzales, kahit ano sabihin mo, ang tao na nanonood, sabihin nila na dati kang pulis. Kaya naman kung palagi na lang sabi ng mga pulis sinungaling. Ah, pulis ka, di ba? Pulis ako.
hindi po ako,
Ayaw natin, ayaw natin masira yung organisasyon natin at pag uh, i-accuse tayo na sinungaling.
hindi po ako nagsisinungaling, Your Honor.
Oo.
Kitang,
Pa- paano, paano nga yan? How can you, how can you,
yung, yung, kaya ko nga ho i-describe po yung ano, yung guantes niya.
sige, describe mo.
Kulay itim po, tapos meron po na bilog-bilog dito na plastic po, hard plastic. Yung kanan pong kamay niya.
Kaya nga, wala mang, yung kanang kamay mo lang daw, merong ha, may suot na gloves, na may hard plastic.
Yung mga biker po, Your Honor, hindi nagsusuot ng gloves na hindi pantay yung dalawa po.
Mister Chair, meron din akong picture ng right hand niya.
Yes, go ahead, go ahead, uh, Senator Jimmy.
Wala talagang gloves eh. Ito, papa-flash ko namin dyan. Wala talaga siyang suot na guantes. Nandito na sa, sa cellphone ngayon. Mister Ban-
Your, Your, Your Honor.
Sandali lang, uh, Mister Gonzales, sandali lang.
Sige po.
Oh, very clear dito. Oh. Wala siyang hawak, na, wala siyang gloves talaga. At saka ako, ako ha, biker din ako.
Your Honor. Opo.
Pag magsuot ka ng gloves na gano'n na may hard knuckles, tapos siklista ka, para kang gago. Oh, oh gago ka, gago.
No.
Mag, mag, mag,